Okay na, yung ating guest. Ah, katulad ng binanggit natin kanina, nako, feeling ko ito yung tunay na matatawag nating unity, no, sa pagitan ng isang Muslim at saka isang Kristiyano na nag-unite dahil po sa pag-ibig. Ayan, sabi nila, love is in the air na po kasi ngayong panahon na ito na buwan ng Pebrero. Ayan, Papa, magpapakwento tayo tungkol sa kanilang mga may struggles kaya, may mga may mga ano din kaya sila naging problema nung uh, bago pa lang sila magpakasal at hanggang ngayon. Kasi talagang uh, uh, matibay yung kanilang pagsasama kahit na anong sabihin. Kasi may mga iba na kapag hindi magkapareho yung kanilang mga religion, di ba? Either yung isa ang susundin o yung isa, no? Um, ito talagang uh, iba yung kanilang kwento. So, nasa via Zoom, makakasama po natin isang entrepreneur, business consultant, at isang vlogger, si Sir Armand Dean Nucum. Sir Armand, magandang umaga po.
Uh, good morning, Miss Ben, and to our radio listeners, uh, Radyo Pilipinas News.
Ayun, kumusta sir? Yun, ayun. Ako, sir, kaya namin kayo uh, inimbitahan ngayon dahil na uh, Love Month, panahon ng pag-ibig, uh, Valentine's, ganyan, ano? At uh, medyo kakaiba kasi yung nabasa namin na kwento ninyong mag-asawa tungkol dito sa interfaith marriage. Una-una, Sir Armand, pakikwento mo nga sa amin kung paano nangyari yon.
Medyo unique nga, ah, ibang-iba yung storya namin, Miss Ben, dahil ah, ako, I retain my religion as a Christian and ah, my wife retain, retained her religion as a Muslim at ah, almost thirty years married na kami ngayon.
Hmm, wow!
And ah, may tatlong anak kami, so I met her dito sa Zamboanga.
Wow!
She's uh, she's a uh, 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 Tausug Muslim. So yung mga <laughs> yung mga kwan pa naman talaga, very very religious and very, yung iba nga mga militante pa, di ba?
Ayun ah.
Mga lugar yan ni Nur Misuari. And yet uh, love blossomed.
Ah.
<laughs>
Wow! Yun, yun, yun ang gusto namin malaman, Sir Armand. Paano nangyari yun? Kasi ah, pagkakabasa ko rin, dati kang seminarista eh, di ba? Seminarian ka before?
Yes, yes, yes. At uh, nakakatuwa nga kasi when uh, you know, dito kami sa Zamboanga, we're a mixed uh, Muslim Christian uh, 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 city, no? So we grew up, syempre, uh, uh, sa mga laruan namin, uh, ini-imagine namin na binabaril namin yung mga Muslim and yung mga Muslim ganun rin. But somehow, when I grew up, marami ako mga na- nagkaroon ng kaibigan dito at saka yung barang yung father ko, barangay captain dito, at marami siya natulungan ng mga Muslim. So, as I grew up, I, I look at them uh, uh, equal and I respected them. Eh, pagkatapos, uh, marami na ako mga kaibigan ng mga Muslim. And then, uh, uh, nung when I was growing up, uh, may teacher ako na Muslim na napakaganda. Siguro doon nagsimula yung uh, yung you, you know, yung attraction ko sa other sa Muslim culture, and then until I uh, I met my wife through another Muslim uh, girlfriend ko na. <laughs>
Wow! Ganun siya pala ka. Sa mga Muslim, ha? So from Muslim girlfriend to another.
Yeah.
Ganun ba yun?
<laughs>
<laughs> Yun na nga. Pero it, yun nga, Sir Arman, ano, sabi ko kanina kasi dun sa umpisa natin, may mga mga mag-boyfriend, mga nasa relationship na pag hindi ka sumunod dun sa kanyang uh, religion, break na kayo. So, di ba parang medyo masakit din sa kalooban yung gano'n eh, di ba? Parang uh, dahil sa relihiyon o sa isang ganitong aspeto, eh mawawala na yung inyong uh, pag-iibigan. Pero, syempre, Sir Arman, ano, katulad niyan ay Muslim, yung napangasawa mo, of course, iba yung kultura, di ba? Hindi ka ba nahirapan, kunwari, doon pa lang sa uh, uh, panliligaw, di ba? Siyempre, parang di ba iba yung kultura?
Yes, yes. Yeah, ah ah, yung sa unang punto nyo, yung ah, yung religion, no, mara- marami rin, marami rin kami nakita na naghiwalay dahil sa religion, lalo na sa Muslim culture kasi sa kanila, irregardless of ah, whether babae ka, you you marry, you marry a Muslim guy or lalaki ka, ba- da, automatic talaga parang sa mga iglesia, ikaw talaga ang magpapa-convert. Pero sa amin naman, at least uh, very open-minded yung asawa ko, although initially may resistance sa sa side niya, ah, pero oh, through the years natanggap naman nila ako. And then uh, maganda rin uh, you, do you know that there is such a thing as uh, uh, bishop's dispensation sa sa Catholic, wherein you can get a permission from the bishop to to marry outside outside your religion? Kaya kami uh, I, yeah, meron meron 'yan.
Oh,
Meron 'yan. So uh, we we were married in the church, and then sa reception we were married sa Muslim uh, Muslim ceremonies, religious ceremonies.
oh. So, bali dalawa yung naging seremonya nyo, Sir Arman, isa sa...
<laughs> Yes, dalawa. <laughs>
Eh, hindi ba nalito yung mga guests?
Hindi, hindi naman.
<laughs>
Yung mga Christian sumama sa church, yung mga Muslim, ah, they waited doon sa reception, and the Christian na rin.
Oo.
So sama-sama naman kami.
Parang
And then yung mga ninong-ninang rin ka- namin, mga Muslim Christian rin.
parang, oh, wow, ang ganda, no? Oo. Eh, paano yung mga, ano, yung mga handa? Kasi may mga hindi kinakain ng mga Muslim na kinakain ng mga Kristiyano.
So so we made it a point, siyempre wala nang lechon. <laughs> Kahit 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 may mag-donate ng lechon, sinasabi na lang namin, kuha na lang, um, man, lechon manok na lang. <laughs> O kaya kung gusto mo, baka na lang. <laughs> <laughs> Lechon baka. <laughs> Mas mahal.
Oo. Oo. So bukod doon sa sinasabi mo, Sir Armand, na yung bishop dispensation, may mga iba pa bang mga struggles personally at saka technically sa ah, pagpapakasal at saka yung pakikipag, uh, yun nga, no, panliligaw?
Ah, malaki kasi yung family niya talaga, ah, in fact sa totoo lang, yung ibang family members ng wife ko binoycott yung wedding. Because kahit pina, pina you know na kahit pinagawa na yung mga yung mga ano pa yun, yung mga abay, yung mga ganon, di ba?
Hmm.
Yung mga yung mga <laughs> ah, ano ah, ano-ano mga entourage, marital ah, wedding entourage, ah, hindi sila sumipot.
Oh.
In fact, ah, the few, few relatives lang at yung nanay ng asawa ko. Pero we understand kasi uh, up to the very end, uh, malakas talaga yung pressure nila for me to first convert into into the religion.
Mm. Oh, yes.
Pero I I I told my wife, mahirap rin yun na half-baked lang ako and then hindi ko naman maisakatuparan yung uh, uh, rather strict uh, rather strict uh, religious practices ng uh, ng Muslim. So uh, I sabi ko na lang na uh, dito lang, sabi ko babawi na lang ako sa ibang bagay, pero dito sa bagay nito sa religion, uh, hindi ko talaga, I cannot, you know, I cannot do it just for the sake of the marriage. So eventually okay naman kami. In fact, uh, sa totoo lang, yung mga kapatid niya who or yung mga kapatid ko who also married Christians are now separated. Yung mga kapatid niya na who married uh, fellow Muslims are also separated.
Kasi
<laughs>
pero inyong love ang nag-survive talaga.
Yeah, survive, yeah.
Kahit
<laughs>
Oo, oo, nako. Eh, Sir Armand, fast forward tayo. So ngayon sabi mo thirty years na kayo na magkasama, no? So, yun, after yung, uh, after nyo ikasal, syempre, yun na nga, magkaiba kayo ng religion.
Yes, yes.
Yun, yung uh, magsisimba, uh, pupunta sa mosque, pupunta sa simbahan. Paano yung, yung arrangement?
Ah, yung ah, sa kwan, sa sa simbahan, uh, usually minsan sumasama yung asawa ko, pero hindi, she doesn't pray. She's just there. Ah, ah, nasa labas kami pagkatapos uh, she, she nakaupo lang siya just to be with the whole family kasi yung children ko, ah, they also studied ah, in ah, ah, yung isa Ateneo, yung isa U P, pero but ah, yung lahat sila yung galing sa School of the Holy Spirit sa Quezon City. So, yung isa sa La Salle. So, di ba, mga religious school rin yan. So, ah, parang mutual respect lang. And then, yung Muslim kasi, hindi tayo allowed to go to the mosque. So, yung wife ko lang pupunta doon. Ah, sumas and then, nag-aantay lang kami sa kotse ah, para after that, we we have lunch, ganon.
Mm. Oo.
So, ah, pag ah, mas stricto kasi sila sa atin.
Wow.
Pero, Ang maganda dito, Miss Ven, I would like to tell you another very positive story sa amin. Uh, because of our union and uh, the struggles uh, related to our union, uh, and ako rin, medyo natatakot ako baka lalaki yung anak ko na in, a, in, a, in an environment na may mga bias against Muslim, ganon. So we put up a foundation in two oh one. Uh, it's called the Cristiano Islam Peace Library, and it's still uh, growing strong now. In fact, na-recognize siya ng, uh, ng United Nations and uh, ng, ng European Union. And my daughter, si Arisa, already was already invited by the United Nations uh, uh, Human Rights Commission to address to address the plenary session from all over the world. Uh, to, to tell them about our activities, like we built libraries in uh, Muslim Christian areas and we with free computer and free Wi-Fi para yung Muslim and Christian na let's say lugar ng mga um, enclave na mga community na kontrolado ng Moro Islamic Liberation Front, uh, Mo- uh, Moro National Liberation Front, the Abu Sayyaf, doon kami pumapasok.
Mm-hmm.
And then yung library parang neutral ground for them to study, to discuss matter, to share books, to uh, noon may, may books pa when we put that up in twenty eleven. Pero ngayon mga computers na, and we also give uh, scholars. In fact, we were already awarded by Pres- then President uh, uh, Rodrigo Roa Duterte and uh, mga Go Negosyo also, because we also have uh, we also help entrepreneurs, small businesses grow. So we we made it into a positive, uh, what people what some people view parang negative, kasi sa Muslim ang tawag diyan haram eh. Haram, it's sinful.
Mm-hmm. Ah, ah, ah.
It's prohibited. So we converted converted it into a blessing.
Oo nga, no? Ang galing. So, yun, Sir Armand, saan saang mga lugar yun?
<laughs>
Diyan sa Mindanao?
Yeah, dito sa Zamboanga City, sa Davao, pagkatapos uh, uh, at para umabot rin yung mga mga lugar na may mga communist rebels, naglagay rin kami diyan sa sa Baras, Rizal. Sa and then mer meron meron rin kami nilagay doon sa lugar namin kasi marami marami rin squatter area nearby sa doon diyan sa Don Antonio Heights, Quezon City.
Oh, okay. So, meron dito sa Don Antonio Heights, meron sa Baras, at sa...
Yes. Kasi we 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 are based in Manila pa rin. May, meron lang kami negosyo dito sa Zamboanga ngayon.
Ah, yeah, okay. So, pabalik-balik lang kayo dyan sa Zamboanga, Sir Armand.
Yes, yes, yes.
Pero bago ko balikan yung inyong um, marriage, ano, yung pagpunta mo dun sa sabi mo nga, nakapaglagay ka ng mga library dun sa mga lugar na nasa, kumbaga, enclave talaga ng mga uh, matatawag natin na ano, no, na yung, yung sabi mo kanina, yung mga ano yun, yung ating um, uh, hindi
M N L F, M I L F, Abu Sayyaf.
oh, sa kanila. Eh, paano mo nagawa yun?
Ano po yun?
Paano, paano mo nagawa na makapaglagay ka ng ganyang library mismo doon sa mga lugar sa
Eh, ve- ve- very, very good, very good uh, question. Kasi initially po, may resistance rin po.
Y F? Oo.
Kasi uh, very suspicious yung mga Muslim elders, baka daw kino-convert <laughs> namin yung, yung mga anak nila. <laughs> Kasi alam nyo po, uh, meron tayo, in, in fact, meron nga tayo N T F L C A C dahil uh, meron tayo yung tinatawag mga child soldiers, yung lolo ay naging uh, commander. Anak, uh, kung bina, napatay yung lolo sa gera, anak will pick up the gun. And then kung namatay rin yung anak, yung, yung anak rin niya, yung apo na ng lolo. So it goes through gener- the generation. Kumbaga nagiging hanap buhay na. So what we did was to break that that uh, deadly chain, uh, deadly cycle, and to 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 impart to them na bakit ka mag, mang, kumi, uh, uh, mang, kailangan mangidnap, mag, mang-extort para kumita.
Mm. Mm.
Uh, kung mag-aral ka and then makapunta ka sa abroad, eh di dollar pa ang ini-earn mo.
Mhm.
Kaya ngayon marami, marami dito sa lugar namin, may dito yung first library namin sa Manikaan, Zamboanga City.
Ah.
Uh, dito mga six years na wala nang kidnapping dahil yung mga yung mga anak ng kidnappers, yun na, naging engineers, nurses, teachers, at na- na-realize nila they can earn money in a peaceful way pala.
Eh, ayun, naku, so maganda na ngayon.
Yun.
Ah, pero Sir Armand, ito, curious lang ako. Doon sa mga anak mo, ah, ano yung mga napili, na, na, sila yung namimili no, kung ano, kung anong religion ang gusto nila na, na gawin, ano, na puntahan. So dun sa tatlo mong anak, tatlo yung anak mo, Sir Armand, di ba? So curious lang ako, ah, ano yung mga napili nila na punta na religion?
Yeah, int- yeah, interesting question. Yung yung eldest ko dahil uh, dahil lumaki siya sa mga religious schools ay uh, uh, sumama sa religion ko. And then uh, very close rin siya sa mga lolo lola na very religious.
Okay.
Uh, yung second ko na nag, kahit nag-aral sa La Salle, uh, chose uh, her mother's religion.
Aha.
Uh, yung third ko na nasa Ateneo, kasi ang agreement namin, we we leave it to them para ma- pag mature na nila, they reach the age of reason, sila nang bahala.
Aha.
Sila nang bahala mag uh, pumili kung ano man religion gusto nila.
Okay. So yung third na anak mo, third child mo, Sir Armand?
Medyo inclined sa kwan, inclined sa ah, sa akin kasi medyo medyo ngayon na uh, nasarapan siya sa baboy. <laughs> Kumakain talaga ng baboy at saka close rin siya sa mga relatives niya dito sa dito sa Zamboanga.
Nakakatuwa naman, Sir Armand, ano, kasi nakikita natin na nandun talaga yung respect sa bawat ah, paniniwala ng bawat isa sa inyo, no, sa inyong pamilya. Kaya nakakatuwa. So, ah, bago ko ito makalimutan, kasi may mga kaibigan din ako, may mga kakilala ako na nag-break dahil sa religion. Tapos meron din akong kakilala na ang kanyang gustong ligawan sana ay isang Muslim, pero parang nagdadalawang isip, pero gusto niya. So, sa mga ganon, Sir Armand, ano maging advice?
Sayang, no? Ang advice ko lang, Miss Ven, ah, mutual respect lang po and mutual acceptance. Kumbaga, ah, li- like sa case namin, ah, wala kaming mga santo sa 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 bahay. Wala kaming mga, di ba yung mga Muslim, hi- bawal man ipakita yung mukha ni Allah. So, they have uh, they have uh, yung kwan, yung ah, yung mga calligraphy, yung parang yung, yung writings, di ba? And then yung picture ng ng Makkah sa Saudi Arabia. So we don't have that. So ako, ako rin, wala rin ako cross. Meron ako maliit lang sa drawer ko. Wala rin mga uh, statwa ni Virgin Mary, ganon. Although sa December, uh, okay lang sa wife ko may Belen. Pag <laughs> December, pag December. Kaya and then uh, we we try we try not to talk. Uh, for example, uh, pumutok yung gera sa sa Iraq noon. Pum- ngayon pa issue yung uh, Hamas versus Israel.
Yes.
We try to avoid talking about that.
Oo.
Kumbaga, we we talk we try to talk about the similarities of both religion. Kasi you, do you know that the that the Muslims are recognize and pray to Jesus Christ as one of their major prophets. Prophet lang siya sa Muslim, prophet lang siya. But they respect him and they they know he uh, he raised the dead uh, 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 to life, ganon, and then uh, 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 he he performed miracles.
Yes.
So they also because of him, they also respect uh, Mary, uh, Virgin Mary, Mariam. So we try to we try to celebrate and we try to discuss the commonalities of both religion.
Ah.
Hindi yung ah ganito kasi kayo, <laughs> ganyan kasi kayo. Hindi, no, we we avoid that.
Ah, so talagang ang bottom line talaga, Sir Armand, ay respect, no?
Mutual respect, mutual respect and acceptance ko sa religion and culture, kasi culture rin can also be an irritant factor.
Ah, ah, mm-hmm. Ah, yun na nga eh, speaking of culture, for example, kung Christmas, paano kayo nagse-celebrate <laughs> ng Christmas sa bahay?
Yeah, we you we usually uh be, uh, kung yung wife ko naman, she understand dahil yung children ko na uh, you know, they they uh, ayaw naman niya na ma- ma-isolate sa mga classmate nila na may Christmas tree. So meron naman kami Christmas tree, Christmas lights. But uh, and then Christmas we celebrate, siya lang naka-attend and my my Christian relatives. And then sa New Year, yun, mga Muslim <laughs> relatives ko naman kasi uh, New Year is for everyone naman, yun.
Eh,
<laughs> So it's just a matter of uh, you know, being sensitive to their needs.
eh,
At isa pang advice ko, uh, the in-laws may not understand. They can be big irritants kasi yan ang kwan ko, advice ko sa mga mixed uh, mixed religion. You know, they never they never, you know, siguro sa tingin rin nila parang mission nila, they never stop uh, making kulit na <laughs> sige na nga, mag-convert ka na, o yung asawa mo ganito, dapat mag-convert. So, uh, first thing they should do is to live by themselves kasi malaki ang pressure sa mga in-laws and and I don't blame them from both sides. I don't blame them.
mm-hmm. Naku, Sir Armand, napakaganda mo. Pinag-usapan natin sa loob ng twenty-five minutes, ano? Pero parang kulang yata yung twenty. Dapat yata talaga isang oras, ano?
<laughs> Thank you very much, Miss Ben. Thank you very much.
Salamat din po, Sir Armand, sa oras niyo. Alam ko medyo uh, nagpapahinga ka ngayong mga oras na ito, no? Ngayong mga panahon na to. Pero uh, sana hindi ito yung unang pagkakataon na magkausap tayo, Sir Armand.
Of course naman, Miss Ben, it's my pleasure also kasi parang mission rin ito ng N G O namin or ng foundation namin to to promote Muslim-Christian understanding and uh, better ties and unity.
Na-enjoy po namin to. Mm-hmm.
In fact, we're happy na na uh, tinutulungan rin kami ng Armed Forces of the Philippines at ng National Security Council na kuan, eh, you were asking kanina yung how do we deal yung mga resistance, uh, sa tulong na rin ng mga elders and then the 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 Armed Forces of the Philippines uh, troop in the area na do, who are also equally who who share. Ayaw rin nila puro gera eh. They also share our passion for kung kaya ng peace, let peace reign, ganon.
Naku, naku, maraming salamat, Sir Arman. Ha? Thank you, thank you very much. Baka may, may tumawag sa'yo ng personal, hihingi ng advice.
Okay lang po, okay lang po. Uh, I would just like to kwan, to i-plug ko na rin po yung uh, yung YouTube channel ko. They they are open to contact me sa Vlogcaster Armand Dean or V A D, Vlogcaster Armand Dean. Or dito po sa Zamboanga, dito po ako sa uh, building ko sa uh, East Zamboanga Business and Events Place sa Manik uh, Manikaan, Zamboanga City. They can they can come here. They're welcome.
Thank you po, Sir Arman. Maraming salamat. Ayun, wala kami sa klase si Sir
Thank you rin, Miss, Miss Ben.
Sir Arman, maraming salamat po sa napahiram niyo pong oras sa amin ngayong araw po.
Gra- salamat rin po. Salamat na marami. <laughs>
Happy weekend, sir. Ah, sir, bigyan po namin kayo, sir, ng kopya ng ano, yung curated version po ng naka. Yung post mo.
Yes, uh, pwede ko ba i pwede ko ba i-share yan sa vlog ko?
Pwede, sir, pwede po.
Sige, please do that. Uh, ano yan sa sa kwan ko sa how will you send that? Sa link?
Ah, meron po kayo, sir, ah, Gmail, sir. Through Google Drive ko na lang po siya isasend.
Yes, yes, yes. Meron, meron.
Kung email po kayo, opo. I- ah, bigay niyo na lang, sir, or, or tanong na lang po ni Miss Bea mamaya sa inyo yung email address niyo po, sir, para doon ko na lang po mamaya isasend once na ma-edit ko na po yung video, sir. Yung curated po.
Yes, please do, please do. Okay, okay. Thank you very much.
Apo, sir. Po, sir.
Oh, yes.
Weekend po.
Sure, bye-bye.
Po. Let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas, seven three eight.
Ah, <laughs> okay, Mel, ah. Okay ba ang topic, Mel? <laughs> Naiba naman, nabigla kayo, no? <laughs> Nabigla kayo, hindi nyo akalain na meron, may, capable si Bat na ganong klaseng uh, uh, positive, ha? Akala nyo puro nega, puro nega, nega na lang tayo. Hindi, nega tayo kasi we see there is a need for that. Kasi ang dami talaga rin mga magnanakaw at uh, at uh, palpak sa gobyerno at uh, uh, tao na wala nang ginawa kundi to promote their own selfish interest. Pero, you know, alam nyo po, bago ako pumasok sa vlogging, mas uh, kwan ako, mas uh, nagko- kino-concentrate ko yung uh, the uh, the task of doing good, ha, for society. Kaya <laughs> kaya uh, marami po, uh, marami pa yan. I-share ko rin sa inyo mga interviews ko iba. Parati po tayo, uh, hindi man sa pagyayabang, parati si Bat, uh, uh, kwan rin po, uh, nirespeto rin po ng mga ng mga ng mga uh, people in media. In fact, itong si Miss Ven, ngayon ko lang siya nakilala. So, thank you very much everyone uh, for watching. <laughs> And uh, sa mga sumali sa atin, medyo mahaba yun ha. Si Relly Asistio, si Jel Robles, si Junior Galarin, si Mel C, Kung Hei Pachay, si Dina Baranda, si uh, Milfra Ricasio, Angels Angel, Placido Corvito, thank you very much. Si J B Grafter, si Jenry Sayo, uh, si Grunet uh, Roland, si Ernie Malalulan, si Malaluan, si Jenny Lawagan, Rusty De Guzman, welcome back. Edilberto Balaños, and of course, si Melcy, sabi niya, very interesting topic. Si Medel Pabro, <laughs> ha? Ah, sabi niya, sabi ni Melcy, same, same as in my class where I teach, we never mention the word of God. It is public school here in San Francisco Unified School District. Tama. Ayun, we say the words such as blessings. Thank you. Yun, tama naman, ha? We celebrate uh, what unites us, not what, what divides us. Si George Rizal, humabol. So hanggang dito lang muna tayo guys because we will be uh, recording with the V A D team na nag-aabang na sa atin, more vlogs. At twelve o'clock, uh, join me again as we uh, as we uh, discuss about uh, uh, yung kwan na, uh, hindi, ipe-play natin yung hearing sa Kongreso na kung saan na, uh, na pati M T R C B ini inoobserbahan na rin yung continuing violations nila yung sa social media, sa YouTube at Facebook at sa ibang channel, at uh, makikipagsanib puwersa na yung yung uh, M T R C B at saka National Telecommunication Commission para isuspend sila ulit. <laughs> Habang habang uh, ongoing pa yung suspension ng N T C, maglalabas ulit ng another suspension order ang uh, M T R C B. So kahit hindi pa re-revoke yung license, medyo malabo na talaga makabalik itong S M N I. Kasi tuloy-tuloy pa rin eh, parang ginagago lang nila ang gobyerno. Ha? So Leia Monyon, thank you very much for watching. Okay guys, see you at twelve o'clock. And uh, uh, have a, have a uh, restful and blessed weekend, everyone. And uh, no matter what religion you are in. Mucho y mas gracias.